So yun guys, maaga nga kami nagsarado ng shop para maaga nga kami makauwi sa bahay. Sa Sucat nga ako magse-celebrate ng Noche Buena. Kasi sila Geraldine, dun sila sa tiyuhin nga ni Carlos magse-celebrate. Kaya sabi ko dito na nga lang nga ako sa Sucat. Pagdating ko nga dito, nagluluto nga si nanay. Lumabas nga muna ako saglit kasi pupunta naman ako sa bahay nga nila Jinea kasi ihahatid ko naman yung in-order naman nilang whole chicken sa akin. Pagkadating ko nga dito sa bahay nga nila, wala nga dito si mama niya kasi may pasok daw. Kaya nakipagkwentuhan lang din muna ako saglit kay Jinea. Pagkatapos nga dumaan naman ako dito sa kapatid ko nga si Elena, nagluluto naman siya ng spaghetti. Para may pagsasalu-saluhan nga sila pagdating nga ng alas dose nga ng hating gabi. Luluto siya ng spaghetti at pritong manok. Paborito ng ano, sambayanan. <laughs> Pagbalik ko nga ng bahay, andito na nga si Marinel. Siya na nga ang nagluluto. Si nanay umakyat na daw kasi nga inaantok na.
Pero
Naluto na nga ni nanay yung mga dapat nga lutuin. Itinira nga lang nga niya yung hipon kasi nga si Marinel nga daw ang magluluto. Alam nyo ba guys, kami nga dito sa bahay kapag ka twenty-four, hindi nga kami nagluluto or minsan nagluluto nga pero mga pansit lang at saka tinapay.
to.
Yun lang din talaga yung pinagsasalu-saluhan nga namin kasi nga mostly nga natutulog lang din naman kami kapag ka twenty-four.
Four.
Nagluluto lang dito nga sa bahay kapag ka bagong taon dahil nga umuwi nga si nanay nga dito galing nga ng Bicol kaya nagluto nga sila. Pagsapit nga ng alas dose, kaming dalawa na nga lang nga ni Marinel ang nandito nga sa baba kaya nauna na nga kaming kumain. Si nanay tulog na nga din, si Rinalyn yung bunso kong kapatid na babae, nandun nga siya sa taas.
In.
Nagtatrabaho kasi naka-work from home nga siya. Nauna na nga kaming kumain nga ni Marinel kasi nga nagugutom na nga daw siya kaya sinaluhan ko na lang din siya. Bumaba na lang nga din yung kapatid kong si Rinalyn para nga makisalo nga sa amin.
Siya.
Hmm, lasing na sila. Nakitaan daw ng ano.
Nalin?
Lasing na sila.
Ito ang namiss ko. Salad.
Dahil ata gumawa niyan.
Gusto ko yung may cheese. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Ito eh.
<laughs> Pero yan pang una mapapanis. <laughs>
Ano na? Teko ka ka? Oo. Lagyan niyo sa rep. Akyat na ako. Papasok na ako. Tayo yung cellphone ko nga.
Sabi ko, isang box lang ah.
Ano?
Idal-idal.
Pag ano? Nagising nga si nanay kaya bumaba na rin nga siya para nga kumain. After nga nun, pagkatapos ko nga makain nga yung salad ko, umakyat na rin nga ako dito sa taas. Para mahiga na nga, si nanay na nga yung naiwan nga dun sa baba. Pagpasok ko nga ng kwarto, andito na nga si Mernel, patulog na rin nga siya kasi may pasok pa nga to kinaumagahan. Kinabukasan nga, nagising na nga lang nga ako sa ingay nga ng mga kapatid kong babae. Alas siyete trenta pa nga lang nga to ng umaga. Katatapos lang nga daw nilang kumain at eto na nga yung mga hinarap nga nila yung alak. Wala ngang time na makapag-inuman nga ng gabi kasi yung dalawa nga sa kanila may pasok din, yung, yung dalawa naman mga pagod din galing ng trabaho. So ako, hindi naman ako masyadong palainom kaya isa o dalawang shot na nga lang nga yung ginagawa ko kapag ka sila nga yung kaharap ko kasi hindi ko na rin talaga kayang makipagsabayan sa kanila. So yun, siguro nakatatlong shot din nga ako, umakyat din nga ako dito sa taas at natulog nga. Parang sobrang pagod ko nga talaga. Nagising na nga lang ako hapon na at wala nga yung mga kapatid ko dahil pumunta raw nga sila ng festival. Kasama nga si nanay kaya yung buong araw nga ng Pasko ko talagang nakahiga nga lang ako. Bukod pa nga doon, nakakatamad din naman kasing lumabas kasi nga maghapon ngang nag-uulan. Balak ko nga sanang mag-open ng alas sais nga ng gabi doon sa shop. Kaya lang hindi na rin kasi nag-open nga yung Kobe, Coffee Bee kaya hindi na rin ako na-bother na mag-open. Kaya sinulit ko talaga yung buong araw ko na maghapon magdamag ngang nakahiga. Kasi ito talaga yung gusto ng katawan ko. So yun guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush! Merry Christmas po sa inyong lahat.